Hindi pinipilahan at hindi rin dinudumog. Yun ang batchoy ni Ate Jem. Kasi total breakfast na rin naman na. Oh, magsasopas na ako <laughs> dito. Matakam ako sa puto Biñan eh. The best. Okay guys, today nandito tayo ngayon sa San Vicente, Biñan, Laguna. At kung maalala nyo, dun sa may street banda doon ay yung sa Echis, yung Bilo-Bilo. So, konting kembot lang, may makikita na kayo ditong meriendahan. Pero, <laughs> ay, almusal ba? So, sa oras kasi ngayon guys, 12 o'clock na ng madaling araw. So, tingnan natin kung ano mga pagkain nila. Let's go. Ate, ano pong pangalan nitong tindahan nyo?
Bali, wala naman po
Ah, walang pangalan na tindahan. Ayun. Oh, wala.
Bali, ang name ko, Jem po.
Ah, Jem.
Jem. Jem Navarro.
Oh. Jem Navarro. Kala na niyo po si Bong Navarro?
Pinsan. Ah, joke.
Ay, di nga legit.
<laughs>
Kala ko. Ano po pala mga tinda niyo?
Meron pong goto, sopas, pospas, may dinuguan, at batchoy, spaghetti.
Ah, yun. Ako na magbibigay ng pangalan na nandito. Ay, pang tuwing pang anong oras po muna kayo?
9.
9 ng gabi hanggang
Paisa-isa po yung luto hanggang sa 12 makumpleto na namin.
Ah, 12 ngayon, kompleto na. 12 kasi na ng madaling araw. Tapos hanggang anong oras yun?
Hanggang umaga.
Hanggang umaga na. Hanggang maubos rin, ganun.
Dati po ako sa Talipapa, doon kay Ate Echi.
Ah, okay.
Pag wala silang tinda, ako po yung nagtitinda. So, sa ganyan.
Ah, oh, di kakilala pala nila sila Ate Echi.
Opo. Doon po kami, salitan kami.
Oh, edi Ano naman to? Gems Eatery. <laughs> Okay, so tara, subukan na natin dito yung mga pagkain. Ay, ano pong bestseller na laging mabilis maubos?
Mabilis yung sopas.
Sopas. O sige, isang sopas. Tsaka gusto ko yung ano, pero may kanin kayo, Ate Jem.
Yes po.
Ayun, yung batchoy, kailangan ng kanin yun, boy. Sige, yun po yung sa akin. Ano, sopas, tsaka batchoy. Magkano sa batchoy?
50 po.
50, may kanin na.
May plus 10 po.
Ah, okay, so 60. Tapos yung sopas, 25.
25.
Okay, sige, yun po. Tig-isa pong order po. Yun ang batchoy ni Ate Jem. Ate Jem, masarap yan, ha?
Opo.
<laughs> Kasi total, breakfast na rin naman na. Oh, magsasopas na ako <laughs> dito. Ooh. Okay guys, so ito yung order namin. Ayan, yung kay Love, ito, yung puto Biñan, tapos dinuguan. Kasi ito yung sa akin. Alright. Kainin na natin to. Okay guys, so ito na yung ano, hindi pinipilahan at hindi rin dinudumog. <laughs> Pero subukan natin na yung lasa, guys. Ito muna unahin nating sopas. Alright, sopas muna. Oh.
No. Sarap ah. Sarap. Only 25 pesos. Ayos to yung sabaw. Ate Jem, mukhang masarap dito pagkatapos mag-inom. No? Oh, yun. Mukhang mukhang mga customer nga dito, yung mga after mag-inom. Tapos may batchoy pang ganyan, no? Ay, talagang tanggal ang amats mo dito. Pero hindi pa kami nagiinom, guys, ah. Mga kasama na nga pala tayo ngayon, ayun sila. Eh, kita nyo, nakikita nyo naman na yung mga ano. Ay!
Mga pagod to mga to eh. Oh.
Ito nga pala guys, may galing kaming tropa ngayon na galing US. United States of Siargao. <laughs> Ang batchoy. Sarap ng buto. Okay na. Sulit na rin yung 60 pesos, guys. Hindi nga lang only rice at wala rin soft drinks, no?
Yung sabaw yata yan.
<laughs> Siyempre, di naman. Only sabaw din to, Ate Jem? Oh, ayun, only sabaw pala. <laughs> Sige po. Padagdagan na natin, guys.
Baka ang lilugaw din niya pag
<laughs> Only sabaw. Oh. Haluin muna natin para makita nyo yung mga gayat-gayat ng mga anong yan, oh. Di ba blood yun, no? Blood.
Dinuguan.
Kulang. Para may kulang eh. May kulang, guys. Ate Jem, isang ano, puto. Ay, ano mas masarap? Puto o yung ano yun? Biko? Hindi, isa na lang. Ano ba isa? Biko?
Parang huwag ka na tumayo.
Sinukmane.
Ah, sinukmane? Ah, sige, yung puto Biñan. <laughs> Oh, syempre guys, kailangan natin ng dessert. Matakam ako sa puto Biñan eh. The best boy. Natikman niyo na ba yung puto Biñan? Ganito yung puto Biñan, mamen. Pag napadaan kayo ng Biñan, ito hanapin niyo, puto Biñan. Hindi pinipilahan at hindi rin dinudumog. Yun ang batchoy ni Ate Jem. Kasi total breakfast na rin naman na. Oh, magsasopas na ako <laughs> dito. Matakam ako sa puto Biñan eh. The best. Okay guys, today nandito tayo ngayon sa San Vicente, Biñan, Laguna. At kung maalala nyo, dun sa may street banda doon ay yung sa Echis, yung Bilo-Bilo. So, konting kembot lang, may makikita na kayo ditong meriendahan. Pero, <laughs> ay, almusal ba? So, sa oras kasi ngayon guys, 12 o'clock na ng madaling araw. So, tingnan natin kung ano mga pagkain nila. Let's go. Ate, ano pong pangalan nitong tindahan nyo?
Bali, wala naman po
Ah, walang pangalan na tindahan. Ayun. Oh, wala.
Bali, ang name ko, Jem po.
Ah, Jem.
Jem. Jem Navarro.
Oh. Jem Navarro. Kilala niyo po si Bong Navarro?
Pinsan. Ah, joke.
Ay, di nga legit. <laughs> Kala ko. Ano po pala mga tinda niyo?
Meron pong goto, sopas, pospas, may dinuguan, at batchoy, spaghetti.
Ah, yun. Ako na magbibigay ng pangalan na nandito. Ay, pang tuwing pang anong oras po muna kayo?
9.
9 ng gabi hanggang
9 ng gabi. Paisa-isa po yung luto hanggang sa 12 makumpleto na namin.
12 ngayon, kompleto na. 12 kasi na ng madaling araw. Tapos hanggang anong oras yun?
Hanggang umaga.
Hanggang umaga na, hanggang maubos rin, ganun.
Yes. Dati po ako sa Talipapa, doon kila Ate Echi.
Ah, okay.
Pag wala silang tinda, ako po yung nagtitinda. Sa ganyan din.
Ah, oh, edi kakilala pala nila sila Ate Chi.
Opo. Doon po kami, salitan kami.
Oh, edi ano naman to? Gems Eatery. <laughs> Okay, so tara, subukan na natin dito yung mga pagkain. Ay, ano pong bestseller na laging mabilis maubos?
Mabilis yung sopas.
Sopas. O sige, isang sopas.
Sopas.
Tsaka, gusto ko yung ano, pero may kanin kayo, Ate Jem.
Saka po, dinuguan at yes po.
Ayun, yung batchoy, kailangan ng kanin yan, boy.
Bacho.
Sige, yun po yung sa akin. Ano, sopas, tsaka batchoy. Magkano sa batchoy?
50 po.
50, may kanin na.
May plus 10 po.
Ah, okay, so 60. Tapos yung sopas, 25.
25.
Okay, sige, yun po. Tig-isa pong order po. Yun ang batchoy ni Ate Jem. Ate Jem, masarap yan, ha?
Opo.
<laughs> Kasi total, breakfast na rin naman na. Oh, magsasopas na ako <laughs> dito. Ooh. Okay guys, so ito yung order namin. Ayan, yung kay Love, ito, yung puto Biñan, tapos dinuguan. Kasi ito yung sa akin. Alright. Kainin na natin to. Okay guys, so ito na yung ano, hindi pinipilahan at hindi rin dinudumog. <laughs> Pero subukan natin na yung lasa guys. Ito muna unahin nating sopas. Alright, sopas muna. Oh. Mm. Mm. No. Sarap ah. Sarap. Mm. Only 25 pesos. Ayos to yung sabaw. Ate Jem, mukhang masarap dito pagkatapos mag-inom. No? Oh, yun. Mukhang mga customer nga dito, mga after mag-inom. Tapos may batchoy pang ganyan, no? Ay, talagang tanggal ang amats mo dito. Pero hindi pa kami nagiinom, guys, ah. Mga kasama na nga pala tayo ngayon, ayun sila. Eh, nakikita nyo naman na yung mga ano. Ay!
Mga pagod to mga to eh, oh.
Eto nga pala guys, may galing kaming tropa ngayon na galing US. United States of Siargao. <laughs> Ang batchoy. Mm. Mm. Sarap ng buto. Mm.
Okay na. Sulit na rin yung 60 pesos, guys. Hindi nga lang only rice at wala rin soft drinks, no?
Ano sabaw yata yan?
<laughs> Siyempre, di naman.
Ma'am?
Ano yung sabaw din to, Ate Jem? Oh, ayun, ano yung sabaw pala. <laughs> Ah, sige po. Padagdagan na natin, guys.
Baka ang lilugaw din niya pag
<laughs> Only sabaw. Oh. Haluin muna natin para makita nyo yung mga gayat-gayat ng mga anong yan, oh. Di ba blood yun, no? Blood.
Dinuguan.
Kulang. Parang may kulang eh. May kulang, guys. Ate Jem, isang ano, puto. Ay, ano mas masarap? Puto o yung ano yun? Biko? Hindi, isa na lang. Ano ba isa? Biko?
Pero huwag ka na tumayo.
Sinukmane.
Ah, sinukmane? Ah, sige, yung puto Biñan. <laughs> Oh, syempre guys, kailangan natin ng dessert. Matakam ako sa puto Biñan eh. The best boy. Natikman niyo na ba yung puto Biñan? Ganito yung puto Biñan, mamen. Pag napadaan kayo ng Biñan, ito hanapin niyo, puto Biñan.